Mainit-init na balita, Barbie Imperial pumasok na rin sa Batang Quiapo. Ang pagpasok ni Barbie Imperial sa teleseryeng Batang Quiapo ay isang mahalagang kaganapan sa mundo ng showbiz, lalo na kung ito ay nagbubukas ng posibilidad ng bagong love team kay Tanggol, ang karakter na ginagampanan ni Coco Martin. Sa mga nakaraang taon, si Barbie ay naging kilala bilang isang mahusay na aktres at isa sa mga rising star ng kanyang henerasyon. Ang kanyang pagsali sa Batang Quiapo ay hindi lamang isang pagkakataon para sa kanya na ipinapakita ang kanyang talento, kundi pati na rin upang makipag-ugnayan sa malawak na audience. Sa industriya ng telebisyon sa Pilipinas, ang konsepto ng love team ay may malaking epekto sa tagumpay ng isang palabas. Ang chemistry at pagtutulungan ng mga pangunahing tauhan ay kadalasang nagiging dahilan kung bakit umaabot ang isang serye sa mataas na ratings. Kung si Barbie Imperial at Coco Martin ay magkakaroon ng magandang chemistry, maaaring magresulta ito ng mataas na viewership at suporta mula sa fans. Ang pagsali ni Barbie sa Batang Quiapo ay maaaring magdala ng bagong audience base. Si Barbie ay may sariling fan base at ang kanyang presensya ay tiyak na makakaakit ng mga tagahanga mula sa iba't ibang henerasyon. Ang kanilang pagsasama bilang love team ay nagbibigay daan para sa mas maraming kwento at eksena na maaaring umantig sa puso ng mga manonood. Ang kanilang interaksyon ay maaaring maging puno ng saya, drama o kahit romansa. Para kay Barbie, ito rin ay isang pagkakataon upang ipakita ang kanyang kakayahan bilang isang aktres. Ang pakikipagtulungan kay Coco Martin, isa sa mga batikang aktor ng Batang Quiapo, isang hamon na maaaring kaharapin ni Barbie ay ang paghahambing mula sa dating love team partners niya o iba pang aktres na makakatrabaho ni Coco Martin. Mahalaga para kay Barbie na maipakita ang kanyang katangiang estilo at personalidad upang hindi siya maikumpara ng negatibo. Ang mga fans madalas may mataas na inaasahan pagdating sa chemistry at performance ng kanilang paboritong love teams. Dapat maging handa si Barbie at Tanggol para dito mapatunayan ang kanilang kakayahan. Bilang bagong tambalan, sila rin ay magiging sentro ng media attention, kaya dapat nilang pamahalaan ang pressure at paninindigan laban sa anumang negatibong balita o opinyon. Sa kabuuan, ang pagpasok ni Barbie Imperial bilang posibleng bagong ka-love team ni Tanggol o Coco Martin sa Batang Quiapo ay nagdadala ng maraming posibilidad para pareho nilang karera. Kung sila ay magtatagumpay ng magandang relasyon on screen, tiyak itong magiging kapaki-pakinabang hindi lamang para sa kanila kundi para na rin sa buong proyekto. Kung nagustuhan mo ang aking vlog, mag-follow ka lang, i-heart mo ito, mag-comment ka at i-share mo na din. Maraming salamat.